Mga konsumidor ginapakinot sa paggamit sang kuryente bangod sa manipis nga supply sa Visayas Grid.
Samtang sa tunga sang tuman nga kainit, Bao More Power nagpasaka pa sa sukod sa kuryente. Yaring balita ang tutugan ni Zen Kilantang Sasa.
Sa ikatlo nga sunod-sunod nga adlaw, liwat naman nga nag-issue sang yellow alert status sa Visayas Grid ang NGCP. Humalin alauna subong nga hapon tubtob alas 9 karon sa gabi. Apang pag-abot sang alas 6 tubtob alas 7 subong nga gabi, ipasaka sa red alert ang Visayas Grid bangod sa mataas nga demand sang kuryente. Ini ang kasunod sang outage o kung pag-trip off sang 13 ka power plant samtang ang 9 ka planta ang nag-ooperate sa manubo nga kapasidad nga nagresulta sa pagnipis sang supply sang grid. Panugyan sang NGCP sa mga konsumidor, magkinot sa kuryente.
Of course, intindihan nato with El Nino, need gid nato, no, ang aton nga mga ventilador, aton mga aircon. But for the other activities na pwede naton i-adjust siguro, like ang mag usar sang electric iron, no, magpamlansa, pwede naton i-adjust siguro sa off-peak hours or mga weekends lang nga tingob.
Panghangkat naman sa pila ka mga konsumidor ang pagkinot, ilabi na nga tuman kainit sang tiyempo.
Tipid ka, ikaw naman ang masuffer kay tama kainit. So, dira gid nagadugang ang kalain sa pamatyag sa mga tawo.
Doon sa amon tana, daw hindi ko kakinot kami kakinot kay kulang gid ang bisan electric fan gani init man gyapon.
Normal nga nagasaka ang konsumo ng kuryente kung tuman kainit ang tiyempo.
Ang epekto sa amon subong siyempre ano eh dako gid nga ano man eh kay siyempre mainit ka tama, kaya amo na ang expected kami nga mataas gid ang amon bill subong.
Apang sa mga taga Iloilo City, dugang pangalulukduhon ang pagpatuman sa more power sang saka sa sukot sa kuryente subong Abril nga billing cycle. 27 centimos ang dugang sa electricity rate sang power distributor.
Ang aton nga generation charge accounted for around 46 centavos. No, so main factor dira ang aton WESM, no, na nagsaka siya by almost 1 peso per kilowatt hour, no. So ang swerte lang kay ang aton nga bilateral accounts for the majority of our power supplies. Ang aton nga WESM is only 28% of the generation pie.
Sa Sabado, Abril 20, 12 naman ka oras nga scheduled power interruption ang maeksperyensyahan sang pila ka mga konsumidor sang Ileco 1 kag Guimelco bangod sa pagpangsaylo sa mga poste sa expansion sang Buena Vista Substation kag pagpangbaylo sang kahoy nga poste. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.